Hello mga sir, may pagawa sa atin ngayon. Battery yung problema. Nagagamit lang siya pag naka-charge. Pag tinanggal sa charge, namamatay. So ito, ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung ginagawa natin dito mga sir. Ito, pagka hindi pa naman siya lumulobo, hindi tayo kagad magpapalit ng battery. Meron lang tayo diyang kailangang i-jumper mga sir. I-jumper lang natin siya. Ibig sabihin, irerekta natin siya mismo. Mismong irerekta natin. Kailangan nakarekta. So pagbaklas niyan, dito, nakikita nyo to. Yan, yung plus na yan. Diyan natin ikakabit itong alambre. Yan, kuha lang kayo ng alambre. Tapos, kuha kayo ng paper tape para hindi mag-ground. Kasi pag scotch tape, nag-ground yan eh. So, ididikit nyo lang rito sa katawan ng battery. Tapos, saka natin ngayon i-jumper dyan sa positive. At yan na, nakarekta na yung battery nyo mga sir. At testing natin, ayan na. Napansin nyo mga sir, hindi siya naka-charge pero hindi na siya namamatay.